Vice Ganda, proud na ipinagmalaki ang tagal ng relasyon nila ni Ion. Talagang hindi nga maitatanggi na talagang super blessed si Vice Ganda, dahil matapos ang naging pagbubukas ng kanilang club, ay palagi nga itong pinipilahan, at halos nakatayo na nga lang kahapon ang iba pa nilang mga bisita sa comedy club nito, at matapos din na mapalabas sa Prime Video ang bago nitong show ay kaagad naman itong umani ng mga positibong komento at kasalukuyan na rin na nangunguna ngayon sa Prime Video. Sobrang aliw niya at Pinoy na Pinoy umano ang humor. Super proud din si Vice at ipinagmalaki din ang tagal ng kanilang relasyon ni Mister Ion Perez. Ayon kay Vice ay limang taon na umano sila.
Years.
Ikaw ba?
Ay, five years no, no?
Wow!
Malayo na pero malayo pa.
Samantala, nagkaroon din ng panibagong shooting sila Vice para sa kanilang pelikula. Ito naman ang ilan sa pasilip sa naging pagpasok ng mga kalahok sa show ni Vice na Last One Laughing.
Okay. Stand by. Nandito kami sa makeup. Sa props room. Doon niyo ilalagay ba?
Pasensya na po, may trust issues talaga.